Alam niyo po ba na ang isang four-cylinder na may turbo ay kaya niyang tumbasan ang lakas ng isang six-cylinder na makina? Pag-usapan po natin yan. Tara! Hindi niyo po ba alam na ang lakas ng makina natin ay bumabatay sa hangin na napasok sa ating makina?
Now this is my side. Listen, look and listen and learn.
Yan po ang trabaho ng turbo. Ang turbo po natin ay is-, may isang makikreate ng isang malakas na hangin na papasok sa ating combustion chamber. Na halimbawa may forty percent na hangin na nakapasok niyan, kaya niya pong doblehin o higit pa. Ngayon po, nakakabit po siya sa muffler natin. Ngayon, ang mga engineer nakaisip na paraan, sayang naman kung walang pakinabang yung hangin na nalabas sa ating muffler. Yung hangin po na yun ang magpapaikot sa ating turbo impeller. At the same time, kasabay niya pong iikot ang impeller ng, ng compressor at babacuum po ng malakas na hangin, at yung hangin po na nabacuum ay makocondense po yun at pupunta sa turbo intercooler para palamigin. At yung malamig po na hangin, ibig sabihin maraming oxygen po yun na isang malakas na pwersa na papasok po sa inyong throttle hanggang combustion chamber na boom, papasabugin niyo po ng malakas yun. Wala po siyang pinagkaiba doon sa, sa isang baga na kumukuha lang ng ha, na, kaya siya nagbabaga dahil may hangin lang sa paligid niya. Pero once na paypayan mo po yan, ayun na po, turbo na po yun. Magbabaga na po yun hanggang sa umapoy. Sana po may natutunan. Bye-bye!